Everyone! Welcome to my live stream. Ito, magsasaing tayo guys ng makakatipid tayo sa gas. Ito ay ipapakuluan ko lang siya dito ng kulong-kulo, tapos papatayin mamaya. Pakita ko sa inyo guys. Takpan natin siya. Takpan muna natin. Mamaya pag kumulo, bubuksan natin. Ito guys, kumukulo na siya. Kapag kulong-kulo na siya, papatayin natin ang apoy at bubuksan natin. Ito, kulong-kulo na siya guys. Tanggalin natin ang takip. Tapos, patayin natin ang apoy. After 5 minutes, pag wala na siyang tubig, ilagay natin doon sa... Ito ay ilalagay natin sa rice cooker kapag wala na siyang sabaw, patuyo na. Ngayon, patakan natin ng kunting suka para hindi siya napapanis yung sinaing. Ito suka guys. Wala na siyang tubig, ilalagay na natin siya sa rice cooker. Nasa rice cooker na guys, ikasa natin ulit. Mamaya, ang bilis lang niya mainin. Thanks for watching guys. Ito na guys, ano na siya, naluto na siya, na-green na siya. At ito na. Yan, kunting ano lang siya, kunting ano lang dito sa nag-iin-in na siya. Okay na. Yun, nakasave tayo ng sa gas, sa shilane, tapos nakasave pa tayo ng kuryente. Hindi natin lahat isasalang sa rice cooker. Ganyan lang. Maraming salamat guys sa inyong walang sawang suporta. Thank you guys sa lahat. <laughs> Ay.